So mga katropa, ayan ang ating bagong ambulance. Yan. Katropa, andito si Senator Manny Pacquiao. Yan.
I can't get it over. I can't get you closer. And I can't get it over.
Magandang araw, mga katropa, namiss ko kayo. Ang tagal natin hindi nagkita. Ngayong araw po na to ay nandito tayo sa South Cotabato Sports Complex dahil merong palarong Pilipino na ginaganap. At ang palarong ito po ay nakafocus sa ating mga kaibigan from the Koronadal City Water District. So samahan nyo kami ngayong araw na to, mga katropa, and mag-enjoy.
Start po kayo ng 11 a.m. Thank you.
And another, as per the security guard. Of different water district na may lunch po tayo sa EMR.
Two, three, four, five, six.
Get ready for our hiyawan para doon. Makita sa natin for each water districts.
3 hours later.
Update tayo mga katropa, time check past the hour of 11 at may mga pasyente na tayo kanina na kinater mga katropa, kaya medyo hindi ako nakapag-update sa inyo. A few scenes lang ang nakita ninyo, no, sa games. Pero syempre yung may patient na tayo, we're not allowed to document that naman, especially kasi nakaharap yung pasyente, no, bawal natin i-expose ang mukha.
In a short while, we will award the result of our track and field men and women.
At saka pwede namang i-edit pero minarapat ko na lang na hindi, no, mga katropa.
Men category.
Susunod ito ng women's category.
So while waiting sa result ng ating track and field, makikita natin sa... Ayan, partner, nasa start ng ating Bakya Race Men category.
Kakaiba ngayon. It's a kind of a teamwork.
Yes!
Kailangan synchronize.
Kailangan sabay-sabay.
Dito mo makikita talaga ang team natin ngayong taon, which is embracing team spirit, promoting for wellness.
Ayan, partner. Naglalaro na, nagsa-start na yung sack race.
Our Next to be ordered. Ah, mamaya muna kasi hindi pa kompleto.
Okay, we are calling for all the participants na nanalo po sa Bakya Women. So we have the second runner-up, Gensan Water District. First runner-up, City of Koronadal Water District, and champion, Cotabato Water District. Okay, wait lang po natin yung
So nakita ninyo mga katropa, nagkakasiyahan po ngayon ang mga empleyado ng Water District sa iba-ibang lugar dito sa Mindanao.
Champion.
Timer man, ma'am. May timer. Okay na. Ready, ma'am, ano? Final na. Diretso na?
Hindi pwede si Ma'am Gina.
Diretso na, ma'am. Ready. Okay.
3 hours later.
So mga katropa, nasa office na tayo. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina kasi nga medyo nag-enjoy din kami sa panonood ng mga laro doon kanina. So mga katropa, alis muna tayo. Kuha tayo ng bagong ambulance natin. Kasi may endorsement ang DOH or Department of Health ng bagong ambulance unit sa atin. Diyan na sila sa baba, mga katropa. Kami dito naiwan pa sa taas. Hi, R.
Hi, R.
<laughs> Tara, let's.
Kaon pa gani sila sutis. Wala ko kaon dito na kay. Ya, wala to DOH so.
Wala pa gani sila kasi magsakay. Kung di man sila magsakay.
Okay, okay, okay. Ay, naku, picture na naman, ah.
So, mga katropa, sunduin natin si Ma'am Erica. Matagal natin siya hindi nakasama, kaya ngayon sabay-sabay na tayo lahat.
Kundi sa iba pa si Tar.
Hi!
Happy birthday!
Ready, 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 ready.
Sa likod!
Ah! <laughs> Katropa, andito na tayo sa DOH. Ayan, mga katropa. Yes! So mga katropa, ayan ang ating bagong ambulance. Yan. From DOH.
Para ma-identify na simpatiya.
Mga katropa, bagong-bago. Pati ang stretcher natin. Ang ganda, oh. Automatic na yun, mga katropa. Ayan. Nice, nice. Mga katropa, hanapin yung mga ambulance dyan. Puro yan bago, lahat brand new. Ipamimigay din yan sa buong South Cotabato, mga katropa. Ayan. Ang dami.
2 hours later.
Katropa, andito si Senator Manny Pacquiao. Ayan.
Tapos na!
So dumating sila, mga katropa. Kaya ngayon alis na tayo.
Later.
So mga katropa, nasa loob na ho tayo ng ating bagong ambulance. Automatic na yung ating stretcher. Or gurney, mga katropa. Yes. New, new ambulance. Brand new, mga katropa. Brand new. Happy new! Dumating si Senator Manny Pacquiao pero representative lang yung bumaba, mga katropa, no? Kaya hindi natin nakuhanan ng video. Oh, kita mo may mga balot ng upuan. Bagong-bagong ating ambulance, mga katropa. Yes, si Sir Melcher kasama natin. So, ating lumang ambulance, mga katropa, ayun sila. Kami naman dito kami sumakay nila Nurse Marky at saka ni Sir Melchor. Si Sir Kent nakamotor lang andun sa likod. Oh, yan. Yes, yo. Hello, yo. Bagong gamit. Sir Kent.
Suction machine.
So may mga minor OR.
Di ba allowed mo ano?
Girl up order. Tapos, para sa cardiac monitor. Brand new lahat, mga katropa. Thank you, thank you, DOH. Alright, may bago na kaming ambulance ulit. At least kahit pa paano hindi na tayo mahihirapan sa transport. Kasi somehow, kompleto na naman ang gamit and bago ang mga gamit natin. Balik natin, mga katropa. What else? Dito pa, oh. Pero hindi ko alam kung ano nandito. Yung mga RNs na lang. Uy!
AED.
Oh.
AED.
AED or automated defibrillator. Defibrillator. <laughs> Automated external defibrillator pala, sorry. And some, yeah, oo. Battery, battery ito. And yan, nakikita nyo na bagong suction unit, lahat, lahat, bago, bago, bago. Thank you, DOH.